JK gising na JK Tanghali na Malilit ka Mabuti pa si Dugi oh gising na JK sigurado ka bang tulog ka pa o oh, nagtulog tulugan lang Gising na nak Oh isa Di ba sabi ko wag kang ay naggising naman pala eh nagsisilpon Patayin mo yan kasi baka mabana ko may tugdog yan. Uh. Nagsisilpon ka naman pala. Ba't ka nagtalukbong? Kala ko pa naman tulog na tulog ka pa. Oh. Uh. Isa. Gising na anak. Gising na anak. Tingnan mo si Dugi oh. Good boy. Ah. Uh. Ayan. Uh, Pati si Dugi. Dadamay mo pa. Ayan. Ala si Doge. Nakalusot ang muka sa ano? Butas. Gising na nat. Wag mo na idamay si Doge na, Ayan, gusto daw niya makita ni Doge mukha niya. Beti pa si Doge, ah. Oh? Hindi siya mahihain sa kamera. Ayan si Doge, gising na Doge. Just natutulog na rin tuloy si Doge. Ano ba 'yan? Ano ba yan, JK? Natutulog na lang tuloy si Jugi. Tulog, agising na, JK. Paano ba yan? Am... Ayan, guys, pati si dugi nagtulog-tulogan na rin. Ano ba yan, mga artista? Ay, <laughs> <laughs> ay. ay, ay, isa. Isa. Isa talaga. Gising na kayo, papasok pa.